Hi guys! Welcome back sa aking vlog. So, andito ako ngayon sa Body Body. Maglalaro ako ngayon dito guys dahil napakatagal ko nang gustong maglaro dito. Nakaisip bata muna ako guys. And ito guys yung mga rates nila dyan. May one hour three fifty. Ayan, depende kung gaano katagal yung gusto mo. And dapat guys, meron ka ditong dalang socks kasi bawal yung nakapaa dito. Lagi ko lang ito nakikita guys pag nagpupunta ako sa mall. So ngayon, ma-try ko na siya. And yan, maglalagay muna ako ng medyas para naman hindi madumihan yung paa ko. One hour lang pala inabil namin dito. Pag solo ka, three fifty. Pag naman marami kayo, two fifty lang siya guys. Yan nga, excited na excited ako. Tignan nyo naman, sobrang daming tao dito ngayon guys. Kaya let's see kung malaro natin siya lahat. Guys, tinutour ko muna kayo dito sa may Body Body kung ano yung mga makikita nyo dito. So ayan, di ko alam kung paano itong laruin or what. O baka ganyan lang siya. Tapos dito naman guys, yung mga billiards. Tapos sa side na to, yung mga bata. Ayan, mga kiddo. Meron pa dito guys, pa White Sand Emiruchi. Ayan, mga nakahiga yung mga bata dyan. Parang nasa aquarium lang habang nanonood ng mga kung anik-anik dyan. Din dito guys, PlayStation. Kung gusto mong tahimik lang, ayan, dyan kayo ng jowa mo, lambingan kayo dyan. And kasama ko nga pala guys yung pinsan ko. Ayan, magpapakaisip bata muna kami dito. Dito naman guys ako maglalaro sa may trampoline. Ayan, tatalon-talon lang ako dyan. Parang bata lang, di ba? <laughs> Grabe guys, my inner child is so happy kasi hindi naman kasi ako nakaranas ng ganitong laro nung bata ako. Puro sa labas lang. Ako guys, malalim to. Nung tumalon ako, grabe, ang sakit. Ang babaw lang pala niya. <laughs> Guys, aminin nyo, tayo gusto rin natin maglaro sa mga palaruan ng mga bata kahit matanda na tayo, di ba? Sarap kasi guys maging bata ulit, di ba? Wala pang stress sa buhay. Meron din palang wall climbing dito guys. So, try ko siya. Tingnan natin kung kaya ko nga ba to. <laughs> Sakit pala sa paa na to guys. Hindi ko pala siya kaya, kaya bumaba na ako. Dito naman guys ako sa pangbata. <laughs> Mag-slide ako dyan kasi you know guys, parang ang sarap maging bata ulit. Wala pang iniisip ng mga bayarin, di ba? Ito naman guys yung lalaroin ko, yung dart games. Tingnan natin kung makakatama ako sa gitna. Sayang guys, konti lang ako matama na sa gitna. Grabe, di kasi ako marunong maglaro ng dart games guys. Kaya ayan lang yung mga natama ko.
So, ayan guys, kinakabitan na ako ni Kuya ng harness dyan para safety, diba? Kasi guys, itatry ko dito yung obstacle course nila. Yung mga mahihirap yung mga dinadaanan, yung nakakatakot. Grabe guys, tingnan natin kung kakayanin ko to. So, ayan yung pinsan ko, kinakabitan na rin siya ng harness.
Guys, hindi ko alam kung ano yung nararamdaman ko, na-excite ba ako or kinakabahan kasi first time ko nga tong mga ganito. Naway matapos natin to guys na hindi ako bababa dito. <laughs>
So, ito guys, yung unang dadaanan, ayan, pahagdanan siyang ganyan. Masakit nga lang sa paa yan guys, pero tingnan natin kung makakaya natin yung mga susunod. Guys, yung pangalawa, nalulula ako dyan kasi maalog guys yung mga inaapakan dyan, para bang mahuhulog ako. Ito namang susunod guys, mas maalog naman to, nanginginig na yung mga paa ko dyan. Di ko na alam kung paano gagawin ko, pero kailangan ko magpatuloy sa paglalakbay ko. <laughs> Tignan nyo guys yung pinsan ko, hirap na hirap din siyang dumaan doon. Grabe, dadaan ako din yan guys. Ito basic lang tong dadaanan ko ngayon, kaya madali lang siya, hindi ko na natakot dyan. Ah, basic lang yon. Ito na guys yung pinakamahirap. Grabe, napakaalog niya. Para bang mahuhulog ako dito, kinakabahan ako dyan. Nanginginig guys yung mga paa ko, hindi ko alam kung paano hakbang yung gagawin ko. <laughs> Ito guys yung pinakamahirap ko na daanan, grabe. Sobrang hirap niya talaga. Tapos ang sakit-sakit pa niya sa paa. Kitang-kita naman dyan yung pagkahirap na hirap kong dumaan. <laughs> So guys, madali na lang siya. Hindi na siya masyadong masakit sa paa, tsaka mabilis na ako makakatawid dyan. Diba? Ang bilis, nakatawid na agad ako. Dito naman din guys, basic lang din to, hindi siya masyado nakakalula. Ito ang mga susunod na dadaanan namin guys, hindi ito masyadong mauga, kaya mabilis na kami makakarating sa aming paroroonan. <laughs> Ito na guys yung pinaka-last, yung parang panet siya ng sa basketball, gano'n. Hindi naman siya nakakatakot, kaya mabilis na din ako makakatawid. Ito na guys yung pinaka-finish line, yung kailangan mong bumaba sa pole. Grabe, kinakabahan ako guys, nalulula kasi ako. Tapos si kuya naman inaasar pa ako, nakakainis. Try ko naman guys yung V R roller coaster nila dito. Tingnan natin kung gaano ba ka-extreme tong mga ganito guys. Kasi di ko pa na-try ito. First time ko lang din to guys. So let's see. Tinatanong ko guys si ate ko nakakatakot ba to. Tapos sabi niya medyo lang. Kaya kinabahan tuloy ako guys. <laughs> Guys, pwede siyang i-stop pag hindi mo na kaya talaga yung lula na nararamdaman mo. Pwede naman siyang i-stop. I-stop naman ni ate agad. Lalo tuloy ako kinabahan guys. Baka kasi sobrang extreme na to. Kaya may pa-stop eme-eme pang ganun. Ayan guys, nag-i-start na. Ayan na yung mga introduction, Eme Ruchi na yan. Mamimili ka dyan kung anong gusto mo. Kung extreme ba or super extreme. Pero halos lahat naman ata extreme guys. Ayan guys, nakapili na ako. Sana naman yung napili ko hindi masyado nakakatakot. So nag-i-start na guys. Ayan na. Para ka talagang andun sa may place na yun guys. Nakakatakot.
So, ayan guys, tapos na. Grabe, nakakalula. Para ka talagang andun sa may pinaka-place na yun guys. Tingnan nyo naman, pawis na pawis ako dyan. <laughs> Na-enjoy to guys, i-try nyo na din to. Grabe pawis ko. Sobrang nag-enjoy ako dito guys. Sulit na sulit. Kakain muna kami ng pinsan ko dyan sa food court. Ayan yung kakainan namin, yung sizzling plate dyan. So ayan yung food namin guys. So kain na rin kayo guys. So ayan yung pinsan ko guys, kain na kain na. So thank you guys for watching. See you on my next vlog. Bye!